Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Pusong Ligaw Mix Vlog. Alright. So, may ipapakita po ako or ipapanood po ako sa inyo kung um, pasado ba to. Actually, may isa po akong hero na hindi kilala. Nang dahil na siguro sa uh, uh, paglalabo ng aking mga mata, katulad sa paglalabo na din sa kanya, or pagka lost memory na kasabunga sa katandaan ko na. Alright? <laughs> Napahugot. <laughs> Guys, natawa ko po kagabi sa ginagawa ko sa uh, pagbibideo ko ng isang uh, mga antik na galing pa sa Pinas yun. So, ipapakita ko sa inyo, simpleng antik lang yun. Para sa akin, mahalaga or di mahalaga, ang importante, tinago ko siya. Alright? <laughs> So, panoorin.
Guys, may natatago po akong yaman dito since nag-abroad ako two thousand twelve start ko nga wala na sa Pinas. Tapos may naipon pala ako dito. Pinakatago-tago ko to. Dati bagong-bago to, pero ngayon dumikit ito, dumikit kasi siya sa likod nito. Kaya naging bungal siya. Ayan. Ayan. Dala ko pa to galing sa Pinas, two thousand twelve. Iwan ko kung may halaga pa ba to. Pero parang mukhang may halaga pa. At may coins po ako dito. Sino pong may gustong bumili nito? Chat niyo lang ako. Ayun. Hindi siya makapokus. Ayan. Yan siya. Ayan. Mas lalo nineteen ninety-seven, nineteen ninety-eight. Tapos ito, two thousand five. Ito naman piso. Ayan, two thousand five din. Ito, two thousand eleven. At may sentimos po tayo.
Sana mapokus. Ayan. Di siya mapokus. Lumang-luma na talaga siya. Pero may ano pa siya. Focus ka naman. Ayun. Oh, two thousand. Ano tong isa? two thousand sixteen. Ito, hindi siya makapokus. At ang alam ko nito, mahal to eh. <laughs> Yung five centimo nga may buslot, may naghahanap nito eh. May naghanap nito na koleksyon sa ano, nakita ko sa G, sa K M G S. At ito pa din, two thousand twelve, seventeen. Pahadi. Yun siya, two thousand seventeen, two thousand seventeen din, two thousand two, two thousand sixteen, two thousand nine, two thousand seventeen, two thousand fifteen, at isa pa ay mayroon po akong Elizabeth. Oh. Yan, Elizabeth. No, may dragon sa likod. Oh. One pound. I-search ko to mamaya sa ano, sa Google o ano, magkano to? Kasi may mga ano yan sa Google eh. two thousand siya. Elizabeth, yun kung anong pira, sa pira galing yan. Alright. So dito naman sa bandang kabila is mga Saudi coins po to. Ayan, ito po yung pira sa coins sa Saudi. O, di ba? Di ba? O, tinatago ko lang siya. Tinatago ko lang yan. Malay mo, pagdating sa panahon, no, may mga halaga din to, no? Siyempre, may halaga naman yan kasi active naman to na pira. Ito lang. Ito lang sila. Iwan ko lang kung pwede pa ba to silang pira na to. Oh, bago-bago pa to eh. Ang iba nito is dala kasi nakauwi ko two thousand sixteen. Mm-mm, tapos nag-abroad ko two thousand seventeen at ano na ngayon, no? two thousand twelve to two thousand sixteen po ako.
Oo, tas first abroad, then sa uh, two thousand seventeen until now, two thousand twenty-three, andito ako sa Saudi. At hindi ko alam kung pwede pa ba to na pera o di ba si o di ba si yan eh Corazon Aquino? Oh, sino to? Di ko kilala to. Sino pangalan dito? Oh. Oh. Hanapin natin yung pangalan niya. Oh. Sino to? Hindi ata ako naka, ano, naka kapag-aral kasi hindi ko kilala. Del Pilar to? O, oh, may giingon ni butang dito pangalan, oh. Corazon Aquino. Pangulo ng Pilipinas. Ay, si Aquino pa to, pero ito Del Pilar o sino to? <laughs> Hindi ko kilala. Sino to? Paktay tayo dyan. Hindi ba? Zoom na siya. Zoom. Focus. Di ba? Sino nga to? Ay, may pangalan, oh. Emilio Aguinaldo. Ay, pastilan. Emilio Aguinaldo pala to. Alright. So, dito naman sa sampo, si Apolinario Mabini at Andres Bonifacio. Ang gugwapo nila, you know? No, ito lang si ano, Emilio Aguinaldo. Oh, plata, porma, plata, porma ba sa ulo. Ha? <laughs> Okay, so ito na, ano na ko. So, sana naman comments down below kung may may nangangailangan siya ng mga antik na pera. Ay, mayroon pa ko dito. <laughs> Right, see you soon.